Gayunpaman, ito ngayon yung uh, isa sa mga nakapagtataka. Magbabanggit ako ng mga hadith na kung saan maaaring hindi ito pabor sa mga kababaihan. Kabilang dito sa hadith na ito, yung sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam na inna akthara ahlan nar humun nisa. Ang karamihan ng mga mananahan sa impyerno ay mga kababaihan. Again, this is a hadith na sahih. Sabi ng propeta, karamihan ng mga maninirahan sa impyerno ay mga kababaihan. If we're talking about uh, the difference between the number of men and women sa, sa, sa impyerno, mas marami ang mga kababaihan. Ngayon, gusto kong malaman ng bawat isa na porket meron kayong narinig na ganitong hadith, hindi ito nangangahulugan na dinidiscourage natin kayo o dinid, eh, eh, pinapahiya natin yung mga kababaihan o dinidemoralize yung mga kababaihan sa Islam. Hindi. Bagkus ito ay propesiya ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ah, kapag nakakarinig kayo ng mga bagay na ibinibigay o impormasyon na binibigay ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi ito nangangahulugan na pangiinsulto, bagkus ito ay prophecy. Ibig sabihin, binabanggit niya sa atin yung mga mangyayari in the future. For example, yung mga mangyayari sa mga Muslim, ano? Sa future na kung saan ang mga Muslim ay matatalo sa uh, um, labanan at uh, sabihin na natin uh, may papahiya, ma- tayo ay mailala, malalagay sa sitwasyon na nakahiya-hiya. Uh, dadami yung mga Muslim, subalit para tayong mga basura na tinatangay ng alon. Ha? So yung, yung description na yun, bagamat masakit sa damdamin natin, hindi yun para insultuhin yung mga Muslim, bagkus ito ay uh, sabihin natin pagbibigay niya ng prophecy. Pagbibigay niya sa atin ng babala na ito ang mangyayari in the future. So ano ngayon ang dapat mong gawin? Ha? Ito yung pinakapunto doon. It is a warning na dapat paghandaan ng mga tao. Na dapat gawan ng paraan ng bawat isa sa atin na hindi tayo mapabilang doon sa mga taong yun. So itong hadith na ito tungkol sa mga kababaihan at ano yung mga dahilan bakit karamihan sa kanila o maraming tao sa impyerno ay mga kababaihan, ito ay warning sa mga kababaihan ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam upang sikapin ng bawat isa na hindi siya mapabilang dito sa mga taong ito. So tinanong ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ha? Kung bakit. Wa bima dhalika ya Rasulullah, ang sagot ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dahil <clears throat> mahilig sila na magmura.
At pinapasinungalingan nila yung pagkakamag-anakan. Pinapasinungalingan nila yung kabutihan. Kung ikaw ay makikitungo sa kanila ng mabuti sa buong buhay mo, at meron silang nakita na kahit na kaunting kamalian, sasabihin nila na wala ka man lang nagawang mabuti. So again, kung hindi ka kabilang dito, hindi ka kabilang dito sa mga taong ito. Pero kung kabilang ka sa mga gumagawa na ito, nitong mga gawain na binanggit natin, ano yon? Pinapasinungalingan mo yung kabutihan na ginawa sa iyo ng asawa mo, ng kapwa mo. May ginawa sa iyong kabutihan, magde-deny ka o para bang sa palagay mo, eh, deserving naman ako, hindi ko kailangang ipagpasalamat ito. Ah, karapat dapat lang, dapat lang na talagang gawin niya sa akin na pakitunguhan niya ako ng mabuti. So, yung mga ganyang pag-uugali, isa yan sa mga dahilan kung bakit yung isang tao ay makakapasok sa impyerno. At dito nga nabanggit natin, dahil karamihan nga ng ganitong pag-uugali, again, hindi lahat, ay ugali ng mga kababaihan. Kasi sa atin, sa society natin, for example, ha, ang mga lalaki is um, expected na mag-provide, expected na magbanat ng buto at magprotekta sa kanilang pamilya at maggawa ng effort ng kung ano man. Pero minsan nakakalimutan ng mga kababaihan na tao din sila. Tao din ang mga lalaki. So, hindi sila marunong mag-appreciate, hindi sila marunong magpasalamat. Ha? Yun na nga yung, yung sagot palagi ng mga tao, dapat lang. Sabi nila, dapat lang, ilalaki siya eh. Which is true, but at the same time, uh, ito yung kawalan ng pag-acknowledge doon sa effort ng mga tao. Sabi nga ng, ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hindi nagpapasalamat kay Allah yung mga taong hindi nagpapasalamat sa kanilang kapwa-tao. So para maging ganap ang iyong pagpapasalamat kay Allah, dapat marunong ka ding magpasalamat sa mga tao. So isa yan. Ha? Sinabi pa ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Inna man sayadkhulul jannata minan nisa mithlu hadha al-ghurab al-a'sam. Kaparehas ng mga papasok sa paraiso mula sa mga kababaihan ay halintulad ng ghurab al-a'sam. Ano ibig sabihin ng ghurab al-a'sam? Ibig sabihin, isang babae sa malaking grupo lamang ang papasok. Sa bawat malaking grupo ng mga kababaihan, isa lamang ang papasok na babae. Anong dahilan? Babanggitin natin yung mga dahilan mamaya. At again, hindi natin nilalahat bagkus ito yung mostly na nangyayari sa mga kababaihan. Kaya nagbigay ng prophecy ang Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam para ilalayo mo yung sarili mo doon. Ililigtas mo yung sarili mo doon. Ha?
So, ano yung dahilan sinabi ng Propeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam? Yung binanggit nga natin kanina, li'annahunna tukthirna al-la'na. Dahil marami sa kanila ay uh, nagsasalita ng masakit na pananalita. At pinapasinungalingan nila yung pagkakamag-anakan. Ha? At pinapasinungalingan nila yung mga kabutihan. So, isa yan. Isa pa sa mga dahilan, tignan natin